Greetings mga Migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito na naman tayo sa ating segment na Kwento Mo, Opinion Ko. So kung kayo po ay may mga kwento with regards to paranormal o spiritual teaching or spiritual beliefs, so pag-usapan natin yan dito. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, don't forget the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Mga Migs, basahin natin yung maikling kwento ni Vince Carl Flores. Maikli lang ito pero may laman at makakapulutan ng aral. Meron kaming samahan kasi antingero ako. Matagal na ako sa grupo nila at nung sinabi nila na pasapiin daw ang gabay, ewan ko kung anong gabay yon, kaya di ako pumayag. Umiwas na ako. Sabi pa nga nila, mga anghel daw ang gabay ng kanilang mutya. Aside sa kwento na yon mga Migs, meron ding isang tanong na nagmula sa ating comment section. At tingnan nyo na nga naman, no, yung synchronicity na binibigay ng universe. Binibigyan tayo ng follow-up question para masagot yung kwento o mabigyan ng opinion yung kwento nung una nating binasa. So ito yung tanong niya. Kung sa kaliwa o sa fallen angels ay may mga mutya o medalyon na gamit gaya ng sabulag, kabal o orasyon pangdepensa, ano naman ang gamit sa kanan para sa bulag o kabal na totoong galing sa Ama? So, halo na to mga Migs. Uh, bigyan natin ng opinion yung kwento, tapos bigyan natin to ng sagot. Mga Migs, ito yung opinion ko. Ang mga divine being po, yung mga banal na espiritu o yung mga espiritu na nasa higher dimension, hindi po yan sumasapi. It's because napakataas ng frequency nila. Pag sumapi yan sa katawan ng tao, lasog-lasog yung katawan natin. Kaya hindi sila sumasapi. Yung mga sumasapi sa atin ay yan yung mga low vibration entity. So yan yung mga entity na mga ka-level ng mga lamang lupa. Kahit nga demonyo, pag sumapi sa tao, bugbog sarado yung katawan ng tao. Yung totoong exorcism talaga, yung, yung totoong possession talaga.
So, sa samahan nila, matik na yun. Hindi ako naniniwala na mga anghel yun. Kasi yung mga anghel po, alagad yan ng Diyos. Hindi yan sumasapi. May nakita na ba kayo na instances na sumapi si Jesus sa isang tao? Yung mga nagpapanggap nga na sumapi daw sa kanila si Mama Mary pag sinabuyan ng asin. <laughs> Parang pusa na sinabuyan ng mainit na tubig. It's because yung mga higher being tulad nila Mama Mary, Jesus Christ, hindi na yan sumasapi. At saka yung Santo Niño, sinasapian ng Santo Niño, kalokohan yan. Kasi ang konsepto ng Santo Niño, representasyon lang yan ng kabataan ni Yeshua, ni Jesus. So pag sinapian ka ng Santo Niño ng kabataan ni Jesus, malabo na yan kasi matanda na si Jesus nung nag-ascend siya sa heaven. thirty-three years old siya mahigit. So pag sinapian ka ng Santo Niño, ibig sabihin nagpapanggap yun ng Santo Niño, mga lamang lupa yun. Ang Pinoy kasi ang daling lokohin, mga uto-uto. Kaya nga, pagdating sa eleksyon, nananalo yung mga kurap eh. It's because madaling mauto ang mga Pilipino. Ganito yan mga migs. Ang mga divine being po, tulad nung tanong kanina kung mayroon bang sabulag o kabal, ang mga divine being po, iba po sila pag nagliligtas ng isang tao. Ginagamit nila yung vision o yung babala. Minsan dinadaan sa panaginip, minsan dinadaan sa intuition. Yung aapak ka palang palabas ng pinto nyo, parang may isang mensahe na parang kidlat na papasok sa isip mo. Nabibigyan ka ng babala. So intuition ang tawag doon. Meron din namang vision na sa panaginip na hindi pa nangyayari ang isang bagay, pinaalam na ng guardian angel mo na delikado. Huwag mong ituloy or i-reschedule mo yung plano mo kasi may hindi magandang mangyayari. May mga, may mangyayari na hindi maganda. So, ganyan yan mga migs. Ang mga divine being, nililigtas ka sa pamamagitan ng visions. Minsan naman, ililiwas ka sa mga kapahamakan. Mas naniniwala ako pag ano, yung mga tao na may masamang balak sa'yo, nalilihis sila ng landas o nalilihis, naliligaw sila.
Or ikaw naman, kung aalis ka na ng bahay tapos may masamang mangyayari o may masamang tao naghihintay sa'yo sa labas, bibigyan ka nila ng babala. Ito yung kaibigan ko ah, ah, walang anting-anting yun pero ano yun, ah, madasalin. Nagsisimba yun palagi tapos mabuting tao din. May death threat yun kasi negosyante. Hindi niya binigyan yung isang tao na nanghihingi sa kanya ng tong. So pinagbantaan yung buhay niya. So nung araw na yun, titirahin na sana siya. May nakapagsabi sa kanya na mag-ingat ka kasi this week babarilin ka nung ano, ah, nakaalitan mo, no, hindi mo binigyan ng kotong. So nung papaalis pa lang siya, paglabas niya ng bahay, inihian siya ng aso niya. So nagpalit na naman siya ng pantalon. At nung aalis na siya ng bahay, nakasakay na siya sa motor, ayun, ayaw umandar ng motor. Nung nakaandar na yung motor, na-flat yung gulong. So doon niya naisip, parang hindi yata to ano ah. So bumalik siya. Hindi siya tumuloy nung araw na yon. Ang nangyari mga migs, may nakakita doon sa isang tindahan na merong C C T V na yung taong may galit sa kanya o gusto siyang barilin, tumatambay doon. So nagkataon din na ang may-ari ng tindahan na yon ay kaibigan niya. Tapos may hinala siya sa mga taong yon. So sabi ng may-ari ng tindahan, pre, tignan mo nga to pre, oh. May mga kahina-hinalang tao dito, akala ko huhold upin ako. May mga baril. Pagtingin niya sa C C T V, yung mukha ng mga taong yon, kilala niya, nakilala niya. Yun yung may mga masamang balak sa kanya. So to make the long story short, na-report niya yun sa police, tapos nag-testify yung kaibigan niya na may dalang baril at kita din naman sa C C T V na mayroon talagang dalang baril. So pinaghahanap yun ng mga police, hanggang ngayon hindi pa nahuli-huli. Pero pinaghahanap na yun. So ganyan po gumawa ng protection ng mga banal na mga espiritu, mga guardian angels po, yung mga holy. Hindi po yan tulad ng mga low vibration entity na sumasapi at ang daming pakulo.
So ayun mga Migs, maraming salamat po sa pagbahagi ng inyong karanasan. At kung kayo po ay meron pang mga karagdagang kwento o mga gusto nyong ibahagi sa ating channel para kapulutan ng aral, i-message nyo lang ako sa aking F B page na Buhay na Salita T V. At pwede rin na i-email nyo ako sa aking email na buhay na salita T V at gmail dot com. So yun lang po, kita kits until next topic. Thank you.